Ayun, magandang hapon mga birdkada. Papunta tayo ngayon sa Dalandanan, no? Pupunta tayo kay J S P Poultry Supply. So, tuturo ko sa inyo kung saan ako bumibili ng ano, ng mga seeds at mga kailangan natin para sa kalapate, no? Dito pupuntahan natin yung tindahan ng ating tropang si Paul Padua, o mas kilala J S P Poultry Supply. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Let's go! <laughs> Haba naman. Yan mga birdkada, pag nandito na kayo sa Dalandanan, ayan, makikita nyo yung Iglesia ni Cristo doon. Ayan, oh. Tapos may shell sa unahan dito. Dito kayo papasok yan, papuntang San Simon. So pasok tayo, tara. Diyan kayo dadaan, papunta kila J S P Poultry Supply. Let's go. Yan, diretso lang kayo dito. Pasok. Para mapuntahan nyo yung kanyang tindahan. Kasi dati may tindahan sila sa highway. Kaya lang wala na ngayon, sarado na. Dito na mismo sa loob niya yung kanilang tindahan. Yan, liko kayo dito. Tapos liliko kayo dyan, hindi kayo dito dadaan na dito. Yan, pag liko nyo dito, makikita nyo na yung loob niya pag lumiko kayo dito. Ayan o. Oh. Yun, ayan, ang pinaka-loob niya, ayan. Loob ni J S P Poultry Supply. So, nandito na rin yung tindahan nila. Ayan. Ito yung pinakatindahan niya. Yan, dyan tayo bibili. Let's go. Birdkada, nakita pa natin si Idol Jomar, oh. Basta mga sikat na puncher talaga, bumibili dito eh. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Ito yung tindahan nila, Paul. Ito yung bago nilang tindahan kasi yung sa highway, ah, wala na, no? Ayan, nandyan sa taas yung loob niya. Ayan, hintayin natin siya. Nandito yun eh. Mamaya vlog natin. Bibili tayo ng ano, mga patuka. Yung sa ano natin, para sa fuel mix.
Marami nga yan yung patoka mo.
Wala? Hindi. Yan, mga birdkada, ito na yung tindahan nila. Tingnan nyo, lahat ng kailangan nyo sa kalapati nandito. Ayan, oh.
Leto, idol eh.
Ayan, oh. Oh. Ayun si Paul, oh. Ayaw, ayaw magpakita. Ayan, ayan. Ay, hindi kita yung ulo. <laughs> Ayan, si Paul, oh. Si Paul Padua. Ayan, si J S P Poultry Supply. Ayan, oh.
Si Moises ba yan?
twelve place ng MacArthur, mga birdkada. Tapos, ano pa yan? Uh, house and lot winner, no? Ayan si Moises. seven points yan. Hindi, oh. Tayo natin kung bababa. Ayaw magpakita sa vlog, eh. Paul, eh. Bili tayo ng ano, S A P, mga birdkada. Tapos, magkano na kilo ng S A P, kuya? sixty-five. Yung hemp nyo, magkano kilo? six hundred kilo. Yan. Dito ako bumibili ng hemp, mga birdkada, kay Paul Padua. Legit na ano sila na yan, importer. Meron silang tawag doon, permit para mag-import niyan. Yung mga iba, sabi daw ano eh, marijuana. Yan. Process na yan, hindi natutubo dito.
No, wala na.
Ah, ito yung ano niya, ang dami niya, no. Ayan, bibili din tayo ng Wakamoto. Tsaka isang canister ng Victory Digestion. Ayan, bibili tayo, wala na ako niyan. Ano pa ba ang bibili natin? Ang hirap mamili dito. Ang hirap, para ka na, ano, nagsha-shopping ng ano.
Ito lang nga dito eh.
<laughs> Ubos pera mo, ha? Ating mga binili, yung listahan natin, no? Ayan, mga hinahanap nyo meron dito. Ayan, ang dami. Ito yung mga paninda nila dyan, oh. Yan. Mamaya ako na bibidyoan yung mga pinagbibili natin pag uwi ko. Bumili ako ng Victory Digestion. Tapos meron din sila dito nung eto, yung ayan. Magte-testing nga rin ako niyan. Yung plug hopper, testing tayo niyan sa derby. Yan kasi yung gamit ni Paul eh, nung nakapagpatawid siya ng MacArthur. Papaturo tayo sa kanya. Ayan, mga birdkada, kinukompleto na yung order natin. Meron nga rin nga pala silang Shopee account, yung mga malayo dito sa Valenzuela, hindi nakapunta dito. Meron silang Shopee account, no? Pwede kayo umorder sa Shopee account nila. J S P Poultry Supply din, no? Pangalan, no?
Opo.
Sa Shopee account na yan. Ayan, no? Check nyo na lang kung ano yung kailangan nyo dyan. Meron din silang mga training box. Ayan. Tsaka mga patuka. Meron sila dito iba't ibang klaseng flyer mix tsaka breeder mix. Check nyo na lang din yung Shopee account nila. Ayan. Meron nga rin pala sila iba't ibang klaseng seeds dito mga birdkada. Pwede kayo magpahalo sa kanila ng patuka. Minimum ten kilos ba yung pag magpapahalo, no?
Opo, sir.
ten kilos. Tas i-roleta na nila yon, itatambyolo na. Ayan, pag magpapahalo kayo, ayan, pwede kahit ano. Marami silang seeds dito. Pwede kayo magpahalo ng fuel mix dito kapag ka gusto nyo. Ayan, oh, tindahan nila. Oh. ten kilos minimum pag magpapahalo kayo. P M nyo na lang din si Paul. Pwede kayo magpagaya ng fuel mix dyan kay Paul.